Yun. Ang lamig, sobrang lamig mga guys. Ayan, andito ako sa labas. Ayan ang labas. Ayan, di ba? Ating company. Kaka-out lang namin five, magsi six na, wala kasing O T. <laughs> Ay. Buhay, walang O T. Isang buwan, isang buwan kalahati na yata. Kailan yan, mahalaga may trabaho. <laughs> Biglang humina. Ganon, ganito talaga dito. Ah, may mga, di lahat. Katulad sa amin, biglang hina. Ah, bago pa tayo. So, ganun talaga, walang O T. Ginagawa yung kalsada dyan, no, sa labas, kaya maingay. Yan. Dito ako nagtatambay kasi sobrang lamig. Natulog pa yung panggabi eh. Ah, sa dorm, tulog pa sila. So, dito muna tayo mag-ingay sa labas. Ayan, open pa dyan yung mga taga-opisina. Ito, sinarado ko na nga eh. Sabi nung isang regular, isara na daw. Eh, since nandito naman ako, nagsinya siya, yung Vietnamese, sinara ko na. Ganito lang dito, sinyas-sinyas. Di ba naman tayo marunong eh. Kunti lang alam natin sa mga uh, Chinese. Lalo sa Vietnamese or Indonesian, yung mga kasama namin. So, eh, sila rin naman natuto ng mga ano, English, la-, lalo na sa mga numbers, tapos yung mga basic, may alam na rin sila kasi nga halo-halo na kami. Yeah. Ang ingay sa kalsada kasi ginagawa. Nagche-check, ano, nagki-clean up sila or nagche-check ng mga sira. Lamig ngayon kasi ang temperature is nasa thirteen. Lalo pag ano, madaling araw. Pero nung Lunes, Martes, grabe naman, sobrang init. <laughs> Sobrang init nun. Naka-short nga lang ako eh. Ito oh, ngayon oh. Yan oh. Yan. Grabe eh, naka-uniforme pa ako. Yan. Kasi dito pwede naman mag-short, di ba? Katulad nung bumabiyaya ko minsan, pag sa Taipei, mainit. Noong ano, kailan ba ako bumiyahe? Martes. Oh, bumiyahe ko Martes pala. <laughs> Panay biyahe na ako eh. So, nung Martes, nag-Taipei pala. Ang init no, nag sakit nga sa ulo yung init. Nakakatamad bumiyahe pag gan-, ganon. Ganito, masarap bumiyahe, malamig. Kasi nga, pagpawisan ka, ah, parang baliwala lang pagka ano. Huwag naman ulan. So, ayan oh. Kasama natin oh. Yung mga kasama nating bago, Indo. Mga Indo, may bago dalawa. Natapat pa na humina.
So, ganun talaga, di ba? Di kasi pagkain yung product namin, uh, nandito kami nalagay sa ano, mga helmet. Helmet. Eh, yung helmet, di naman na durable naman yan eh. Di ba? Lalo dito sa amin, napakatibay ng helmet kasi mga virgin plastic yung ginamit baga. Nag-trial nga nung nakaraan nung ako yung kinuhanan nila ng video, uh, pinalo ko sa bakal. Talagang nakatatlong uh, ano kami, nakatatlong shot. Doon lang nagkaroon siya ng ano, mga ganyan kahaba na ano, na crack. Pero hindi siya na ano, na bitak talaga, hindi. Nagkaroon lang sa gitna yung doon na puwersa lalo. Kasi tatlong shoot na yon. Tapos siguro sa isang shoot, limang beses ko pinalo. Meron pa nga natira dito, oh. You know, hindi na ganun ka ano. Ano na kasi two months na nakalabay. May natirang yung yung ano ba, impact. Yung bounce niya sa kamay ko. Uh, nagkaroon siya ng parang naipong dugo na mumuo. Pero ngayon, ano na lang, halos wala na. Two months na kasi. So ano talaga, biglang hina kasi uh, I think di ko na, na ano, hindi yata nakuha nila yung Japan na ano, na customer nung nag ano dito, nag-visit nung two months ago o three months, ganun. Hindi yata nila nakuha. Hindi approve or hindi nila siguro gusto yung uh, design ng product namin dito. So ganun talaga, hindi lahat. <laughs> Ano, hindi lahat. Kaya tamang tambay lang. Tamang tambay lang tayo. Ganun lang. Mahalaga may trabaho. Alright.